Good morning, Susan. Good morning po sa inyong lahat. Balikan natin ngayon ang sitwasyon sa Quirino Grandstand, kaugnay po sa pista ng Itim na Nazareno. Naroon po ang kasama natin si Mark Salazar. Mark, kumusta dyan?
Good morning sa iyo, Tina. Ilang saglit na lamang ang inaasahan na nating prosesyon. Pag-usad ng prosesyon mula rito sa Quirino Grandstand pabalik ng Quiapo. <clears throat> Katatapos lamang, Tina, ng misa at talagang mga tao kikilabutan kapag kaya na may parting sabay-sabay sila nagwawagayway ng puting panyo rito o sabay-sabay na pumapalakpak. Yung quadrangle kanina, Tina, na nakaset up sa tapat mismo ng grandstand kung saan nakapwesto ang Poong Itim na Nazareno, wala na yon. Nabuwag na ng mga deboto yung barricade doon ng sundalo, ng police, local police at ng NCRPO. At yung mga deboto ay nakalapit na halos dito na, sa dikit na sa paanan ng <clears throat> grandstand. Ayan, nagpapalakpakan na sila sapagkat ikinakasa na yung pagbubuhat sa anda at sa Poong Itim na Nazareno. Yung kinaroroonan ko dito sa tagiliran ng Manila Hotel sa may police station dito, mas kumakapal pa ang tao. Ano? Maganda yung panahon dito, malilim, maulap, at hindi naman na umuulan, ano? Kaya maganda at maaliwalas kahit nasiksikan ng mga tao. Yung mga kanya-kanyang karo rin na dala rito ng mga komunidad na merong sariling mga replika ng Itim na Nazareno ay kinakasa na rin nila, hinahanda na rin nila yung kanilang mga karo dahil sasama ito sa prosesyon pabalik ng Quiapo. Itong kinaroroonan ko ang dadaanan mismo ng prosesyon, kaya kini-clear na rin lahat dito ng dadaanan kahit yung setup natin kanina sapagkat inaasahang babaha rito ng tao, Tina. Last year, umalis ang prosesyon ng maaga rin, kagaya ng schedule ngayon, pero pasado alas 11 na ay hindi pa nakakalampas dito at hindi pa nakakarating ng Roxas Boulevard. At inaasahan niya ng mga otoridad na ganyan din ang mangyayari ngayon. At kaya ang panalangin na lamang nila ay sana'y wala namang magkasakitan sa pag-usad na yan ng prosesyon, Tina.
Tama sana nga, Mark Salazar, eh walang mangyaring aberya dyan. Maraming salamat sa iyo.